Siguradong sigurado.
Uy, buhay pa oh.
Uy, boy pa!
Uy, buhay pa.
Gumagalaw pa.
Ganyan talaga pag fresh.
Siyempre.
Akala ko one way lang!
Makati ba ulo mo?
Hindi.
Ano yan? Loko ba?
Barkubak.
Baka kuto yan ha.
Ilang araw hindi nakaligo?
5.
<laughs>
5 araw hindi nakaligo. Kaya...
Wala.
Anong tattoo yan?
Ha? <laughs> Wala. Ano yan? Golden Eagle. Anong planet to? <laughs> Galing.
Okay. Shoutout na tayo mga katamos ha. Ayan mga katamos, magandang araw sa inyong lahat at nandito na naman tayo sa isang napakagandang lugar dito sa Pandan, Antique. Ito ay ang baryo ng Gia. So nandito tayo sa Montserrat Resort. So, syempre, kakain tayo, hindi pwede mawala yung pagkain. Correct.
Oh.
Meron tayong kasama dito ha. Joe!
Yo, what's up?
Yo, pobre balipayon.
Leo! <laughs> So, siya yung magluluto ngayon. Ituturo niya sa atin kung paano yung paglilinis ng ating iluluto. Ang iluluto natin ngayon ay, kung tawagin dito sa amin, pantat.
Ito yun oh.
Oo. Sa Tagalog yan, hito. Hito. Correct. So, i-ano mo na sa kanila, kung i-demo mo na.
Ito po yung pagkuha ng lansa.
Lansa. Langsa.
Adiyan ba hinihiwa yan?
Oo, dito daw. Para makuha yung pinakamalansa niyang parte ng katawan ng hito.
Ah, okay, okay.
Ay, oo, ayun oh. Nakita ko.
Yan.
Ay, ayun pala yun.
Ito. Yan, ito yon. Para pag niluto mo, hindi siya ganong malangsa.
Ah, ang galing ah.
Oo, sa bagay, no? Tapos, lalamasin mo pa sa asin yan.
The best, the best.
Correct. At saka sa suka.
Sure ka dyan?
Para mawala yung dulas ng hito.
Ng hito. Oo. Oh. Hindi hita.
Hindi hita.
<laughs>
<laughs> Ito, buhay pa oh.
Buhay pa oh.
Buhay ba?
<laughs> Tibay ah.
<laughs>
Mag-ingat ka, baka matusok ka ng tinik niya, ha? Oo.
Malakas. Tapos dapat sa ano pa, sa kabila pa.
Nakuha,
Oh, sa kabila pa yan.
Oh.
okay na na.
Ah, tapos na.
Oh, ito ulit, isa.
Ah, okay.
Pumipisik! Pumipisik! <laughs>
Pumipiglas pa eh.
Buhay na buhay. Buhay na buhay.
Ito po yung pinakalangsa niya sa parte ng katawan ng hito.
Okay.
Kaya pag tinanggal natin ito at saka kinain natin to, medyo hindi siya ganong malangsa.
Okay, alright. Okay.
At saka iano natin sa suka at saka asin.
Sa asin.
Lamasin natin to para mawala yung dulas ng hito.
Lalamasin talaga.
Oo.
Okay mga katamos, natapos na sa isang linisan ni Boy Leo. So gagawin natin ngayon, lalagyan na natin siya ng asin bago natin siya isusugba. Ito na siya, oh.
Peng, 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 peng.
Yan.
Ting, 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 ting.
Bilugro ah, bilugro ah.
Ting, ting, ting.
Peng, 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 pang, pang.
<laughs> Balik rin natin para lahat malagyan.
Oh.
Yan.
Oh, para malasa.
Hindi na iwaan.
Oo, siguradong sigurado.
Uy, buhay pa
Uy,
Uy, buhay pa.
oh.
boy pa! Gumagalaw pa.
Ganyan talaga pag fresh.
Siyempre.
So, lagay na natin ito sa ating baga.
Yun, ay sarap oh.
Yan. Wait lang. Ay, mabuti na isipan mong hiwaan yan.
Oh.
Siyempre, kailangan yan para pumasok yung...
May utak din oh. May utak din pala si Billy, no?
Oo, manuot yung lasa.
Oo.
Oo.
Yan ang mga... Pag nakita mo, talagang lalabas yung lasa niyan.
<laughs>
Yan. Ito, iba, lagyan mo.
Mainit.
Ano mo na rin.
Sama na.
Magsasaing tayo. Ito yung ginagamit ko sa kung mag-hiking kami sa bundok. Ito yung ginagamit ko. Mag-overnight camping kami. Ito, ano to? Portable butane stove. You know.
Talaga?
Ang galing, oh. Oh, yan.
Oo, ang galing nga.
Yan. Yan. Kapag basa yung kahoy katamos, ito yung ginagamit namin.
Oo. Ayun ngayon ginagamit nyo?
Oo.
Ah, talaga?
Mm. Binili ko lang ito sa online. Yan na. Magsasaing na tayo. Oh, yan. Wait lang. <laughs> Okay, butane saan?
Ay mga katamos ha, dahil 3 piraso lang yung hito natin, merong nagkakainan doon sa kabila. So ang gagawin natin ngayon, manghihingi tayo ng ulam. Alam mo yung mga katamos ha, dito kasi sa amin, lahat ng tao dito magkakakilala. So yung pupuntahan natin, mga mother yan ng kaibigan namin, best friend namin.
Oh. Mag-batchmate silang lahat.
Batchmate namin, April Garcia, Bo, Epi, kag si Marvin, malis si Marvin, bumalik na ng Kalibo. So pupunta tayo doon. Hingi tayo ng ulam. Tara na, let's go.
Hello, good afternoon.
Hi, hello. Good afternoon.
Hello.
Ay, lipstick pa daw.
Dito tayo sa lugar ng Pandan kung saan matahimik kung gusto nyo relax. Dito matatagpuan sa bayan ng Pandan. So pasalamat tayo, may nakasama tayo na mga grupo rin.
Mangingi tayo ng pagkain!
Hindi naman muna. Kanya talaga, ugaling ano talaga.
Sandali lang, sandali lang. May papakilala lang ako ah.
Ay, anong batch nga to? Anong grupo to?
79.
Pandan Bay Institute batch 79.
79.
29.
Ay, parang bagets siya na.
Okay.
Bo, sandali lang mga katamos, may papakilala kayo sa inyo ah.
Hindi pa senior citizen?
Ah, pakilala.
Ngayon, senior citizen na kami.
Ito, ang mami ng best friend namin. Yung tawag din namin sa kanya, mami rin.
Say hi pala, hi.
Oo.
Mami.
Mga ma'am and sir.
Epe.
Epe, shout out Epe.
Shout out.
Welcome sa Ka Tamuz Vlog.
Tamuz Vlog.
Okay.
Thank you, mami.
Yan.
Ay, si daddy nandun, busy.
Kain kayo.
Ay, parang hindi naman pagkain ng ano yan, ng mahihirap. Mayaman yata yan.
Pangmayaman to.
Ay, ito, mga lahi ito ng mga pobreng alindaw eh. <laughs>
Tama na yan, marami na yan, marami na. Okay
Okay na yan?
Okay lang nang.
na yan, okay na.
Yes!
So pag dito talaga, ugaling probinsya, kapag magdating ng pagkain, wala talagang karapatang tumanggi.
Bibigayan.
Minsan pa sila pagalit eh, kapag naumayaw ka pa eh. Yan talaga ang ugaling probinsya.
All will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Okay, April ha. Bo, Epe, andito na kami, magkakasama na kami.
Kompleto kami.
Family mo.
Sana nandito ka!
Sadya. Ang saya-saya dito, Bo. Magbakasyon ka na.
Lenny!
Of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each
Ayan mga katamos ha. Nakadekwa tayo ng pagkain dun sa kabilang grupo. Pero makakilala natin yon.
Oo. Busog na naman tayo.
So, nandito tayo sa napakagandang ilog dito sa Guia. Ano pang hinihintay natin?
Sige, bakbakan na.
Bakbakan na to.
Baka na naman.
Arat na!
Ara na. Arat na!
Dami pagkain, oh. Niya ka.
Black rice ulit tayo ha. Organic yan. Dito ako sa ano, sarap nito.
Yan mo
Ay. Kaya ganda.
Ba, parang sirena.
Ganda, hindi ako makita sa camera.
Parang sirena. Naligaw na sirena.
Sirena ng ilog.
Aba, mapagkamalang ang pagkain dyan.
Saka yung pagkain ng ano,
May labog, oh, labog.
yung
Labog na lang ka.
Langka.
binigay sa atin, no? Sarap. Wow. Ano yun? Yung toseno. Yung ano yun?
Wow. Ito, oh. Nakakamiss to.
Walang.
Ito siya.
Sarap pag binigay.
No, bagay, oh.
Binigay na pagkain, masarap.
Libre yan, libre.
So, pasalamat kami, may nakasama kami ano, grupo na nagbigay ng pagkain sa amin.
Makakilala namin yun.
Halos magaganda pa.
Wala si Robert nga pala. Eh, no, pasensya na ma.
May pinuntahan.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Bye!
But all will be okay. I move on each and every
May baging ito, baging.
Ah, mababaging tayo!
day. The past
Sige.
Mababaging tayo!
is where it stays, way back a year ago.
Ah, sarap na tubig!
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Kasya ka dyan.
Kasya, kasya, kasya.
I strive just to say I'm alright.
Hindi ako makakapunta dito, fresh water!
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change.
Mahirap.
Woo!
Gapang mo lang!
Okay.
Okay na?
Pare, tanong kita ko.
Oh.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed.
Lalim?
Alalim!
<laughs> Sarap.
Mamaya dala ko magliligo. Kasi nga busog pa.
Bakit? Nilalamig ka?
Nagpapakinay-kinay pa.
Oo. Makati ba ulo mo?
Hindi.
Ano yan? Loko ba?
Barkubak.
Baka kuto yan ha.
Ilang araw hindi nakaligo?
5. 5 araw hindi nakaligo. Kaya dito ko na binuhos lahat ng mga libag ko.
Pati takan ulo.
Wala.
Anong tattoo yan?
Ha? Wala. Ano yan? Gold Eagle.
Gold Eagle ba yan?
Daing na Gold Eagle.
Daing na ano yan ah? Na ibon?
Ano tattoo din yan?
Anong tattoo yan?
Ano planeta yan? Ano planeta to? Yan o.
Planeta Mars.
Anong planet to? <laughs> Tara na, experience natin kung gaano kalamig ang tubig dito. Oh. Yay! Langoy na aso. Tapos kamay lang. Oh. Kamay lang. Oo, di ba? Oo. <laughs> Oo. Oh, karera tayo na lang, kuya. Sige. Tayo, sige. Isa, dalawa, tatlo.
Pabalik! Pabalik! Pabalik ba? Akala ko one way lang.
Okay. Shout out na tayo mga katamos ha. <laughs> Shout out Bautista and Magsipok family from Bitadton, Culasi, from Dave Bautista and family. Shout out nga pala kay Mami, kay Chacha, Charoline Garcia, kay Mervin, kay Bo Ipe, shout out sa'yo, kay Daddy, shout out din, nandiyan sila, nagbibidyo ke. Romano Orquiza, Chemboy, Barbas family ng Negros Occidental, Edgar Balmores from Valenzuela City, Santos Barbas, ha? Kumipiyok, <clears throat> Moico family, Kernel M. Alba, Sonny Soltero ng Mariveles Bataan, Malyari family from Las Piñas City, Jesse Onyes ng Mabalacat, Pampanga, Honey Grace San Juan <clears throat> from Iligan City, Siasi Colantes ng Bukluran, Jolie Oliveros, Rocky Noya from Tacloban City, J.R. Loer from Quezon City, Francis Solar, Rolls Colorado from Novaliches, Quezon City, Marksman Jesus ay watching Ottawa, Canada from Ilocos Sur. Dito naman tayo sa YT Channel. Praja TV, Bisdak sa Kuwait, Pops Cusnero from Caloocan City, Real Life in the Philippines, Mukbang mga kadagat, Mr. Roy Caberto, Winmars TV, Ton Serdan TV, Casper Vlogs, Food Mania TV, CPTV, ano to? Tracker, Canada,
<laughs> Parang natatawa ah.
Kairos Music, Yoko Gaming YT. Kasi may nagbibidyo okay, kaya nagmamadali ako mga katamos. Subscribe tayo sa mga YouTube channel ito. Maraming maraming salamat sa inyo. At <coughs> mamaya.
Oo.
Ay!
Wilio.
Willie na!
Sponsor, Anggis.
Ay. Yan.